Na pahirapan. Kaya yung babae, tumatandang dalaga. At yung mga professional na yan, na mga, ano bang tawag sa kanila? Yung mga professional na mapili. Pihikan ba? May nabasa ko ng kwento eh. Isa siyang mudira, isa siyang presidente ng school, mayaman, malaking pamilya. Mapili? Lahat ng gustong mamalikan, tinatanggihan. Ah, grabe talaga. Siyempre, mayaman, maganda, malaking pamilya. O, siyempre, pipili talaga yan ng sinong lalaking gusto niya. Kaya ito, nananawagan na naman tayo. <laughs> Nananawagan na naman tayo sa mga ganitong mga, mga babae. Na wag mong, ha, wag mong sasabihin na habang buhay kang maganda. At wag mong sasabihin na habang buhay kang mabango. <laughs> Habang buhay kang mayaman. Dahil nag-i-expired yan. Kaya yung babae na yun, na maraming dumudumog sa kanya na lalaki na gustong mag-asawa sa kanya, wala siyang gusto. Kaya ang hinahanap niya siguro mataas ang standard.
Imam Bani.
Eh ano nangyari? Eh tumanda na yung babae. Humina na. Magre-retire na. Hindi na maganda. Kasi nga pag ang tao, kahit na gano'n pa ka-artista yan, maniwala kayo. Kahit gaano ka pa ka-artista, kumukulubot yan.
Kulubot na.
Talagang tatanda-tatanda ka na, pati ang katawan mo tatanda yan. Ngayon, gusto na niya. Kahit sino na. <laughs> Kahit sino na. Okay na. Eh, ang problema yung mga lalaki, ay ayun na, expired na eh. <laughs> Nung time na hindi ka pa expired eh. <laughs> Gusto mo, ay ayaw mo, ngayon, expired. Gusto, wala na bibili sa'yo. <laughs> So, ito yung problema. Kapag sa time na bata ka pa, i-grab mo ng oportunidad. Kaya sa pag-asawa, kung kaya natin na mas bata, kung kaya natin ha, hindi naman obligado. Sa malalaki, kung kaya natin na mas bata, mas mainam yun. Kasi bakit? Mas marami pang anak ang mabubuo nyo. Sa kapahintulutan ng Allah. Mas marami pang anak. Kasi kung minupos ng gusto mong pakasalan, wala namang problema. Kaso lang, wala lang. Sa higaan lang kayo. <laughs> Kaya ang propeta sallallahu alaihi wasallam, ano sabi niya? Ang payo niya, tazawwajul wadudul walud. Fa inni mukathiru bikumul umam yawmal qiyamah. Mag-asawa kayo ng babaeng mapagmahal. Pag kasi kapag napagmahal, ay susundan ng maraming beses magbubuntis yan. <laughs> At pala anak. Pala anak. Kasi ipagyayabang ko kayo, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, sa araw ng paghuhukom na mas marami ang umma ko na sumunod sa akin. Mm-hmm. So ngayon, Eh kung minupos yung pakakasalan mo, paano yun? <laughs> Wala na. <laughs> Expired na eh. So kaya nga ang hanapin natin ay mas bata. Hindi naman sinasabi natin na bawal lang. Kasi may mga chat sa akin na nagtatanong, Ustad, hindi ba ako magkakasala? Mga babae nagtatanong, hindi ba ako magkakasala, Ustad? Sabi ko, bakit? Kasi ayaw ko na magpagalaw kay misis eh, eh kay mister eh. Kasi nahirapan na daw. Ibig sabihin, pag expired na, wala nang <laughs> kumbaga, kumbaga sa sasakyan, hindi na ma-change oil. <laughs>
Kailangan na mantika.
Kailangan hindi. Wala na talaga. Kailangan mo na. <laughs>
Wala nang grasa.
Wala nang grasa. Kumbaga pag tumakbo yan, mat- matatanggal yung bearing. <laughs> Okay. So ibig sabihin, kailangan talaga mas mas bata talaga yung hanapin natin. Kasi si, si Abdurrahman bin Auf, at hindi lang yun. Kumbaga ito, ito, hindi ito obligado, hindi obligado. Titingnan natin, mayroong sunnah at ipinayo ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na hanapin mo. Pero hindi natin sinasabi sa mga single na mga single mom na wag na silang pakasalan, kundi ikaw, lalo na pagka first time mag-asawa at naghanap ka talaga, anong payo ng Propeta sallallahu alaihi wasallam? Si Abdurrahman bin Auf, si Abdurrahman bin Auf nag-asawa siya ng ng balo. Patay na yung asawa, tapos may mga anak. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, anong payo ng propeta sa kanya? Hala bikran tulaibuka wa tulaibuha. Sabi niya, ya Abdurrahman, na, alam ko yata parang kinasal ka kasi yung iba yung papa, amoy mo yun, parang mabango ka ngayon. Ha? Sabi niya, ya Rasul, nag-asawa ako ng balo at maraming anak. Sabi niya, bakit? Gusto kong alagaan yung anak niya at gusto kong malaki ang gantimpala mo pag nag-asawa ka ng balo. Malaki ang gantimpala mo. Hindi naman natin dinidiscourage yung iba na nakagusto ng mga single mom na wag na. Malaki pa rin ang gantimpala mo. Pero, ang payo ng Propeta sallallahu alaihi wasallam pa rin, sabi niya, wala ka bang nahanap na dalaga at virgin? Uy! <laughs> Dalaga at virgin? Na lalaruin ka na at lalaruin mo? <laughs> Yun ang sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ibig sabihin, ang kakumplituhan ng pag-i-enjoy ng isang single na lalaki ay sa single na babae at hindi pa dumaan.
Single na babae.
Pero siyempre, mag-enjoy ka rin naman. Pag <laughs> Kaya nga, ang katangian ng mga babae sa paraiso, mga virgin.
Virgin.
Normal yun. Pero doon sinasabi na huwag ka maghanap ng single mom o hindi na virgin kasi at least alam mo yung ano, yung payo sa iyo ng Propeta sallallahu alaihi wasallam at pala anak. So, naway padaliin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga kapatiran natin. Kasi lalo na ngayon, di ba? Lalo na ngayon, mas mabigat ng fitna, tapos mas marami pa yung babae, ha? Tapos ang dami pang tumatandang lalaki, dami pang namamatay na lalaki. So, mga ang daming nagiging single na na babae.
Babae.
Subhanallah, dito sa Saudi Arabia noon, ang daming talaka dito. Marami pang hindi nakapag-asawa, tapos marami pang hiwalay sa Sa asawa. Kasi napakasensitibo ng mga bansang mga Arab, napakasensitibo nila pagdating sa pag-asawa. Kunti-kunti lang, tinatalak nila. Hindi na binabalikan yun. At wala na nagkakagusto sa mutalaka. Napaka, ano nila, napaka-choosy ng mga Arab. Kasi pag hiwalay na yan sa asawa at dumaan na sa asawa, hindi na na masyadong, wala na. Oo, wala nang, wala nang ano. So alhamdulillah, yun ang kagandahan sa atin sa sa Islam, alhamdulillah. Kumbaga, pinapagaan sa atin yung ganito mga gawain at hindi dapat pinapahirap.